Ayan po, at para po magkaroon ng dahilan itong si Bangag na ito na para makapagdeklara ng martial law ay kung ano-anong kadramahan ang gagawin at magdideklara na sasabihin niya, sinasabi na nga niya na ito raw China ay kumukuha ng mga extension dito sa ating nasasakupan para ma-justify yung paglalagay niya, pagdideklara niya ng martial law. Ito po yung plan B ng hayop na ito. Kung hindi magtagumpay ang tiyatsa na yan, ay talagang ayaw talagang tumigil. Kung hindi magtagumpay itong tiyatsa, yan ang gagawin niya, yung magdideklara ng martial law. So ngayon, pag nagdeklara ng martial law, talagang gira. At anyway, hindi lamang po ako ang magsasabi nito, kundi isa pong batikang abogado, at pakinggan po natin, baka sabihin lang kasi ninyo na nagsasalita lang po ako rito ng walang basihan, ay mas maganda marinig nyo na rin po yung sinasabi ng abogado na isa pong itong abogado, international lawyer po ito. Pero bago po yan ay siyempre gusto ko po munang batiin lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, at ganun din po maliligtas kayo dito sa mga politikong mga kawatan na mga demonyo pa. At talaga naman po nakakapanggigil. At kumpirmado naman po na hindi lalaban ng sabayan ang China, kundi ang laban nito ay taraiduran. Yun na po yung nababanggit ko sa inyo na yan po ay sa virus nila dadaanin. So, anyway po, nakakapangilabot lang po at hayaan niyo po munang iparinig ko lang sa inyo, iparinig ko lang po sa inyo. Kasi nga sabi ko nga hindi ako marunong mag-insert dito sa aking video ng ng mga video. So, basta iparinig ko na lang po sa inyo, no? Ayan.
Ang ating pag-usapan po ngayon, abay habang ako ay nasa China, eh nasa Germany naman ang ating PBBM. At bagamat nagsalita na maanghang si Presidente sa Australia na para bagang magsisimula na ang gera sa panig ng Pilipinas at ng China, abay mas malala ang sinabi niya sa Germany. Ang sinabi niya, naghahanda raw ang China para ma-annex ang teritoryo ng Pilipinas. Bakit po nakakabahala yan? Kasi pag sinabi mong annexation of territory, ibig sabihin, lulusubin na ng China ang teritoryo ng Pilipinas.
At alam niyo ba kung bakit ako nababahala? Kasi sa panahon ngayon na sinusupil ang malayang pananalita sa pamamagitan.
Anyway po, at mako naman yan, mahaba po yan, narinig nyo naman po yan, nalulusobin na po ng China itong Pilipinas, at dahil nga po sa gusto rin makakamkam ng kumamkam itong China na ito. So ano po ang ibig sabihin nun? Kaya po yung sinasabi ko po sa inyo na nagsipagdatingan na yung napakaraming tropa o napakaraming sundalo ng Amerika ay nandito na po sa atin. Kaya yun po yung tama lang po yung information ko. At yung sinabi ko kahapon na vlog ko ay dumating na po rito yung mga sundalong Amerikano na isang katerba. At ganun din po yung mga isang katerba rin nila na mga pangdigma na mga makina or machine na gagamitin po nila sa pandigma. Ano po mangyayari sa atin? Aba ay okay lang po sana. Kung barilan lang po, okay lang po yan. Kahit magpatayan na sila dyan, walang problema sa atin, sana. Ito po ang problema ko. Yun po yung sinasabi ko na kapag ka ito po ay nagpakawala ng virus itong mga animal na ito, wala pong pipiliin itong virus na ito. So, ayan naman po, narinig nyo naman po yung sinasabi po ni Attorney Harry Roque na lulusob na ang China. So, dahil po dyan, ay talaga naman pong nakakapangilabot dahil unang-una, sabi ko nga po, kung barilan lang, ay okay pa po yun. Ang sakit dito, pag nagpakawala ng virus ito, maging yung walang kinalaman nating mga kabataan, may yung mga bagong silang na bata, walang kaalam-alam, mamamatay na lang sila dahil dito sa virus na ito. Hindi po lalaban ng kanyan. Hindi po lalaban ng patas yung China na yan. Maniwala kayo sa akin, hindi po lalaban ng patas yan. So ano pong pinagmamalaki nila? Yun pong mga virus na dinibilop nila, yan pong mga lason na dinibilop nila, nakasama po itong North Korea. Isa rin po sa may lason, na napakatindi pong lason ang mayroon ang North Korea. Ayan po ang pakatandaan natin. Actually, kung bibirada na ang giyera, hindi lamang po yung China eh. Sasali po ang North Korea, kakampi po yan sa China. Dahil magkaalyado po yung dalawang yan. At noon pa po naghahamon niya ng away itong si Kim Jong-un na presidente ng North Korea, at mainit po talaga ang dugo niyan dito sa mga Amerikano. So, yun po yung sinasabi ko. At pero dahil po sa aking pag-aaral, Ay mukhang meron tayong pwedeng panangga dyan sa virus na yan, pakakawalan nila. At base doon sa mga aking mga kasamahan ay nag-brainstorming kami. At yun nga sinasabi na possibly nating mahaharang yung virus na yan. But anyway, papaano na nga po yung walang kaalaman? Papaano na po yung mga kababayan nating walang alam dyan? Okay lang po kung kami, dahil mayroon kaming alam. At okay lang po itong mga subscribers ko dahil pagka i-broadcast ko po rito kung ano pa yung pwede nilang gawin na para hindi dapuan sila ng virus na ito, ay okay po yun. Pero ang sinasabi ko po rito, papaano na yung mga hindi ko subscribers? Ilan lang naman itong subscriber ko, nasa 30,000 lang. Nasa 35,000 lang. So, papaano po yung hindi subscribers ko? At ito nga po mga subscriber ko, hindi pa nga nanonood, hindi pa nga nila nalalaman itong mga binobroadcast ko rito. Pangalawang araw na po ito. So, papaano yon? So, mamamatay lang sila na wala silang kalaban-laban. At kaya nga po, tumutok lamang po kayo rito dahil talagang matindi na ito. At mismong itong si Bangag na ito ang talagang naghahanap ng naghahanap ng dahilan para magkaroon ng giyera at para makapagdeklara siya ng martial law para sa ganon ay manatili na sila sa pwesto na kagaya ng tatay niya na nanatili ng 20 years dito bilang presidente. Yan po ang masama niyan. Pagkatapos ng giyera, sila lang ang mamamayagpag dyan. Ganun po kasama itong pinaplano nitong demonyong ito. So, anyway, ito po ay nire-relay ko lang po sa inyong lahat. At yun po mga subscriber ko ay nananawagan na rin po ako na magbantay po mabuti. At abangan yung mga ibo-broadcast ko rito para sa ganon ay naibigay ko yung tamang pangontra, tamang hindi kayo papasukan ng virus na yan. Dahil sigurado po ako ngayon dito, sinabi ko na po yan, na hindi lamang po kagaya ng virus ng COVID ang pakakawalan itong mga ito, kundi mas matindi pa po dyan sa COVID na ang tindi ng virus na pakakawalan nila. Sigurado po ako dyan. Kaya po yung sinabi ko kahapon sa aking vlog na nandito na, kaya naman pala, nandito na yung mga tropa ng mga Amerikano. At actually yan lang po mga tropa ng Amerikano, eh, puro kon lang po yan. Puro display lang po yan. Sa totoo lang po, maniwala kayo sa akin. Hindi po makikipaglaban ng patayan yan para sa ating mga Pilipino. No way! Maniwala kayo sa akin, hindi po makikipaglaban ng patayan yung mga Amerikano na yan para sa atin. Poporma lang po yan at parang mag-uudyok lang sila. At pag nandyan yung bakbakan, lalayas na yung mga yan. Ano ba nangyari dito sa Ukraine na ito? Hindi ba't kaalyado rin ng Amerika yan? Hindi ba't idinideklara nila na talaga namang tutulong sila sa lahat ng malaban ng lahat ng kanilang mga kaalyado? Pero ano nga pong nangyari dito sa Ukraine nito? May nakita po ba kayo na Amerikano nakipagbakbakan sa Ukraine? Wala po. Kundi, nagpadala lang sila ng mga armas. Kagaya po yung mga daladala nilang to, mga armas nito, yan lang po siguro ang pwede nilang ibigay. Pero yung mismong tao po na Amerikano makikipagbakbakan para sa atin, hindi po mangyayari yan. Maniwala kayo sa akin. At yun po ang nakakalungkot. Sabi ko nga, okay lang sana kung barilan lang. Wala pong problema yun eh. Kasi kung itong lahat ng mga subscriber ko, maipon ko ito at sumuot lang tayo sa kuweba, wala nang problema. Wala na tayong alalahanin. At yun naman po ang kuweba na pinadevelop ko at hanggang ngayon nga pinaparas ko. At kung sakasakalit man magkaroon nga ng bakbakan na ganyan, pwede po tayo ron. At siyempre, maninibago tayo, pero yun po ang makakaligtas sa atin kung sakalit bomba, barilan ang labanan. Pero ibang usapan na po pagka-virus na po ang pinakawalan nitong mga taraidor din ng mga incheck na ito. Ay nako. Ito po ang inaalala ko talaga, itong lalo na itong mga kabataan natin na wala silang kaalam-alam o umpisahan pa lang nila yung pangarap nila sa buhay, ayon, malalagot na lahat ng mga inuumpisa nilang pangarap itong mga kabataan na ito at lalagutin na ng dahil lamang dito sa walang kakwinta-kwintang namumuno sa atin. Talagang isusubo tayo sa kagustuhan lang nila na sila ang mag-stay sa posisyon ng habang panahon. Sa tingin niyo, pag may nagbakbakan na gira yan, hindi lalayas yan? Sigurado po ako lalayas dyan pagkatapos yan babalik lang at siya pa rin ang nagki-claim na siya pa rin ang presidente.
Maniwala kayo sa akin. Hindi naman i-stay yan dito eh. Pero sino ang sinusubo niya? Tayong mga Pilipino ang isusubo niya. <clears throat> Kagaya na nga lamang po yung kung saan saan EDCA inilagay yung mga Amerikano niyan. Lalo na yan dyan sa Cagayan. Kaya nga po, ngayon pa lang ay nagpasara na sila. Sinabi ko na po yan, nagpasara na sila ng mga resort dyan. Kasi yun nga po yung sinasabi ko, nakitaan na po ng virus. So baka po ito ay testing the water lang yung ginagawa muna nila at pagkatapos yan, ipo-full blast na nila yung paglalagay ng mga virus dito sa atin. At nakakakilabot, ito, mahaba pa po yung kay Attorney Harry Roque. Hindi ko na lang pwedeng i-play nga rito dahil sarili naman natin programa ito, i-play ko lang po para magkaroon kayo ng idea na talagang susugod na, talagang magsisimula na ang gira. Imagine niyo, ang napapabalitang gira ay China at Taiwan. Pero bakit ngayon tayo na ang sentro ng gira? Dahil doon sa mga pronouncement nitong si Bangag na ito, na kung ano-ano mga pronouncement niya dyan na para bang nag-uudyok pa. So yan po ang isa sa strategy para sa ganun magkaroon ng gira para sila ang mananatili sa pwesto. Pero yun siguro, yun naman ang pagkakamali mo kung yan ang strategy ang ginawa mo. Dahil oras na nag-umpisa ang gira, tayo mga Pilipino, sugurin na at huwag nang pakawalan yan. At yan ang bitbitin natin, isubo natin yan doon sa China. Nakakagalit, nakakabuisit, napapamura ang mga tao dito sa pinaggagawa nito. Ay kung barilan at barilan ang pag-uusapan, lalong hindi ko problema yan eh. Oh. At kung sarili ko lang din naman, hindi ko pinoproblema. Kahit ano pang, kahit papakawalan ni Kim Jong-un yung kanyang nuclear weapon na poison. Yan, poison. Nuclear na yan. Lason po yan. Isang bisis lang po tayong babagsakan yan, tapos na. Oh.
Paano itong mga kabataan na ngayon pala magsisimula ng kanilang buhay, ngayon pa lang sila magsisimula ng kanilang mga pangarap, doon ay kikitilin na dahil lamang dito sa nilagay natin presidenteng bangag na ito na hindi na niya alam ang kanyang ginagawa. Ayun na. Ano pa ba ang dapat natin isipin? Huwag na nating pag-aralan to. Huwag na nating bigyan ng analysis yan. Ano ang gagawin ng mga sundalo ng Amerikano na lumanding dyan sa Subic International Airport na yan? Ano? Kahit hindi ka nag-aral, kahit na wala kang kaalaman, mag-iisip ka. Napakaraming mga tropa ng sundalo ng Amerikano ang lumanding dito sa atin. So, ibig sabihin, totoo itong impormasyon, itong sinasabi ni Harry Roque, ni Atty. Harry Roque, kasi kagagaling lang po niya ng China. Oh. Itong pinarinig ko sa inyo na ito, ay kanina lamang po madaling araw yan dahil kararating lang po niya galing China. So kaya alam niya yung sinasabi niya. Oh. So ngayon, mga kababayan, ay ipagpaumanhin niyo na po at yung dating kinagigiliwan niyo sa akin na mga joke-joke-joke natin ay talagang hindi ko po magawang mag-joke-joke. At talagang iniisip ko kung paano kong ipunin itong lahat ng mga subscribers ko. Ay natural, mga subscribers ko ang iipunin ko at yun ang dadalhin ko kung saan ko ilalagay na safe itong mga ito. Alangan namang isama ko itong mga politiko, mga kawatan na ito. Ay di bahala kayo sa buhay ninyo. Total, kinakampihan nyo naman yung bangag na yan. O ayaw nyo pang ideklara na kanyan, na bangag yan. O di bahala kayo sa buhay nyo. Yan po ang nakakalungkot na balita. Kaya hindi ko po alam kung ano ang mangyayari sa atin. Kung ang tatanungin nyo, natatakot ba ako? Hindi po. Unang-una, pwede nga po ako magpabaril eh. Titingnan ko kung tatalab nga ba yung mga baril nila sa akin eh. Ang sa akin po rito, ang inaalala ko rito, itong ating mga kababayan na mga talaga namang mga bata pa, na mga inosente yan, na wala silang kaalam-alam sa nangyayari sa atin. Yan po ang inaalala ko at yan po ang talagang labis kong iniisip talaga sa totoo lang.
Dahil sabi nga natin, sabi nga ng kasabihan na ang kabataan daw ay pag-asa ng bayan. Pero papaano pa magkaroon ng pag-asa ng bayan itong ating mga kabataan kung mismong itong bangag na namamahala sa atin ay talaga namang wala ng katinuan ang mga pinaggagawa nito? Papaano pa tayo magkaroon ng pag-asa dito sa ating mga kabataan kung dito pa lang ay makikitil na o mamamatay na ang mga pangarap nitong mga kabataan ito? Yun po ang pinupuntos ko dito. So, sana po ay hindi pa rin po tayo, magkon po tayo, hindi lamang po itong channel ko ang inyong subaybayan. Yun pa rin po mga channel ng iba na kung saan ay nagpapahatid din po ng mga ganitong mga kaalaman. At alam ko po marami tayong mga vlogger dyan na talaga namang nagmamasid lang. So abangan din po natin at lalong higit na abangan ninyo yung aking announcement dito kung sakasakali. At bago pa lamang po magkanyan, yung mga, wag po kayo mag-alala, yung sinasabi po malayo kayo. Kung lang naman po tayo, ang parte lang po natin ay Luzon, Visayas, Mindanao lang po. So hindi po malayo kung nasa Mindanao kayo. At mayroon naman po tayong bangka, nakikita niyo naman po. Yung dito sa pagkatapos ng aking video, meron po akong bangka dyan. Pwede pa kayong sunduin kung sakasakali, kung saan man po kayo naroon. So wag po kayong mag-alala kung malayo kayo. Basta ang sa akin lang po rito, antayin niyo po yung announcement ko. Kapag ka nag-announce na po ako na pipick upin ko na kayo, maghanda na po kayo. Dahil yun na po yung simula na po yun ng bakbakan. So sana, ipagdasal pa rin po natin na sana huwag pong mangyari. At sana ipagdasal pa rin natin na magkaroon ng kaliwanagan itong mga demonyong mga nandito sa namamahala sa atin. At dahil lang dyan sa kanilang mga pangarap na mag-stay sa posisyon ng habang panahon, ay gagawa na sila, maisasakripisyo na itong ating mga kababayan na wala naman talagang mga kinalaman. So maraming maraming salamat po muli at yun lamang po pansamantala ang aking maihatid na balita sa inyo na si Harry Roque naman po ang nagkwaneto na malapit na. At sinasabi naman po niya na ito na ang nagpo-provoke itong bangag na ito para sa ganoon ay makapagdeklara ng martial law. But anyway, panoorin po, pakinggan niyo pa rin po yung iba.
Ka Eric at kay Dr. Badoy sa pamamagitan ng pagsasara ng SMNI, sa pamamagitan ng pag-aaresto ng Kongreso, eh para bagang ito ay preparatory to martial law.
Oh.
At ano naman po kinalaman ng martial law doon sa sinabi ni PBBM na baka i-annex ng China ang ating teritoryo? Eh kasi po sa ating saligang batas, dalawa lang ang dahilan para magdeklara ng martial law ang presidente. Yan po ay invasion o pananakop, panlulusob ng isang dayuhang bansa sa Pilipinas or di naman kaya insurrection, yung paghihimagsik ng mga mamamayang Pilipino. Eh di ba kapag sinabi niyang mag-a-annex na ang China ng ating teritoryo, sinasabi niya malapit na ang invasion ng China. At ang nakakatakot po ha, ito po ha, hindi sa ako'y pro-China. Pero ako po'y nag-aral ng international law at ng admiralty law. Dalawa na pong incident ng banggaan ng barko. Pero alam niyo po, hindi ka kinakailangan maging maritime lawyer para malaman mo.
Anyway, sabi ko nga po, narinig niyo naman po yung iba pa na talagang alam na nitong mga bullshit na mga kongresista na ito, talagang ipiniprepare na yung martial law. So, yun po yan. At dito sa mga bullshit na ito ng mga himod tumbong dito kay, lalo na rito kay Butod, ay sana pag nag-umpisa ang gira, unahin na natin itong mga kwan ito, itong mga animal na mga kwan ito, mga politikong yan. Oras na nagdeklara, oras na magsimula ang kwan, unahin na natin gilitan ng liig yung mga yan. Anyway, bago pa po mapahalaot yung sasabihin ko ay sa susunod na lang po mula ulit at mag-ingat po kayo lagi ng mga subscriber ko. Salamat po.